Magandang araw po, si Doctor Willie Ong to. Sa video na to, pag-usapan natin about diabetes. Meron ba kayong diabetes? Ito po ang mga symptoms ng diabetes. Kadalasan yung pasyente ay laging napapagod, ihi siya ng ihi, kain sila ng kain pero namamayat naman. Minsan may sugat sa paa na hindi gumagaling or namamanhid yung paa nila. O minsan nanlalabo rin yung paningin. So para malaman natin kung meron talagang diabetes or wala, magpapacheck tayo ng fasting blood sugar. Hindi tayo kakain ng ten hours, pagising sa umaga, magpapa-blood test. Pag ang levels ninyo ay normal, makikita natin dito, medyo mataas, mild diabetes or may diabetes na. So depende sa fasting blood sugar nyo. Pag ninety-nine and below, normal. one hundred to one twenty-five, medyo mataas na to. Possible na magkaroon ng diabetes. Pag one twenty-six and above, may diabetes na. Meron din po isang klaseng blood test, ang tawag natin hemoglobin A one C. Ito yung blood sugar nyo for the past three months. Mas accurate ito. Medyo mahal lang to, pero pag ito ay check natin, mas makakasiguro tayo kung meron kayong diabetes or wala. Pag nakita natin mataas ang blood sugar nyo o gusto natin mag-ingat, ito po ang pagkain gagawin natin. Ito po yung triangle. So itong mga pagkain sa baba, mas pwede natin ito kainin. At yung mga pagkain dito sa tip ng triangle ay iiwasan natin. Pwede kainin ng gulay, prutas. Sa carbohydrates, pwede ang brown rice or wheat bread. Dito medyo babawasan na natin yung karne, tsaka yung full cream milk, pati mga keso, babawasan na. At iiwasan na natin ang lahat ng mga soft drinks, mantikilya, butter, kahit yung mga cakes, tsaka mga chocolate. Ito po talaga ang nakakataas ng blood sugar. Ulitin ko lang, no, yung mga pagkain iiwasan natin. Alam ko, favorite niyo to. White bread, white rice, bawas lang. Mas magandang wheat bread at brown rice. Kung kakain ng kanin, siguro mga half cup or one cup pwede. Siyempre, mga donuts, pancakes, may mantikilya. Lahat ng klase ng cake na mararat, maraming icing, mga ensimada, iiwasan natin yan. Full cream milk, mas okay po ang low-fat milk. Siyempre, ang french fries, ang daming mantika niyan. At bacon, marami ng mantika, marami pang taba. Masama sa diabetes at sakit sa puso. Pagdating sa mga soda, mga soft drinks, mga coffee na may whipped cream, talagang napakataas niyan sa blood sugar. Talagang ang daming asukal, ang laman nito lahat, nakakataba po. Kung pwede po, iwasan, tubig na lang ang inumin natin. Tubig ay walang calories. Hindi po nakakataba ang tubig.
So in summary, itong gagawin natin para makontrol ang iyong blood sugar: exercise, kumain ng tama, at uminom ng gamot tulad ng mga tableta for diabetes. Pag hindi makukuha ng tableta, minsan binibigyan ng insulin. Pero kung talagang mataas na iyong blood sugar, kumonsulta sa doktor. Talagang baka kailangan nyo na po uminom ng mga gamot. One final tip, ang mga diabetes, kailangan po iingatan natin ang ating paa. Dapat syempre, check nyo lagi ang paa nyo kung may sugat. Minsan kasi hindi gumagaling ang sugat na may diabetes. At dahil dito, lumalaki ang sugat, meron pa napuputol ang paa. Yung sapatos, dapat tama ang sukat. Hindi malaki, hindi maliit. Magsuot ng medyas. Diba? Titignan natin lagi yung paa natin. Huhugasan natin maigi yung paa natin. So ito po yung mga tips para maalagaan natin ang ating paa. Siyempre, paghuhugas, pag-iingat, at kung meron tayong mapapansin na kakaiba na sugat na hindi gumagaling, ay kailangan papacheck natin sa doktor. At syempre, last tip dito, huwag na huwag magpapaa kasi minsan nga namamanhid na yung paa, hindi, na, hindi natin alam may sugat na pala. So okay po, pag-ingatan ang inyong katawan at syempre gusto natin makontrol itong diabetes. God bless po.